Suriin muna ito.
Makikita mo na ang mga larawan at blueprint ng tangke.
Ito ay isang tangkeng tigre na talagang sinusubukan niyang gawin. Kaya sa ngayon, Steve Ronin, nasa maliit na nayon tayo.
Kailangan talaga nating magbayad ng bayad pasok para makapasok dito.
Yung lugar na ito ay talagang panlipunan. Maraming mayayaman ang naninirahan dito.
Ngayon ay papunta na tayo sa isang iniwang mansyon na sinasabing nagkakahalaga ng 20 milyong dolyar ng US.
At mayroong kahangahangang bagay sa basement.
Sa salit, may tangke sa pota na basement ng mansyong ito.
Matagal na ang lakad?
Ang lugar na kinukunan namin ngayon ay halos ginamit na tennis court ng mansyon at ito'y binago para maging isang maliit na fun house para sa mga party para sa anak ng may-ari.
6 na buwan nang nakakaraan kaya puro basura na rito. May isang taong dumating at nagkalat ng lahat.
Masama, hindi ba? Dahil ito ay parang maliit na opisina dito.
Dahil darating tayo.
Oh, ang mga piraso ay nandito pa rin.
May sarili silang sayawan, parang isa sa mga sayawan ng breakdance. Ito ay medyo mukhang isang proyektor. Sa tingin ko ito ay dati nang ipinapakita sa pader na ito. Ano ba yan? Isang massage chair yon?
Ito ay isang lumang mobile phone na estilo ng 80 na.
Noon pala may mga kutsyon na kagaya nito sa mga nakaraan.
Kung siya ay mayaman, magkakaroon siya ng kahit ano.
Mukhang may tumatakbo pa ring tubig. Yo Carl, hindi ba ito ang hiningi niya na intro para sa aking video na parang sinasadya mo na tumugma sa pader?
Makakatulong sa iyo ang mga tabletas para sa kamay mo, bro.
Ito na nga.
May masyadong maputla ba ako sa video na kinuha mo kahapon? Kailangan ko ito ngayon. Kawawa naman.
Ano ba yan? Yon.
Yan ay totoo.
Mga buto ba ito ng tao?
Tingnan mo dun sa baba, sir.
Oo, dahil mukhang totoo sa akin ang buto na iyon, hula ko, nag-wire sila sa spine para maging parang...
Tingnan mo ang mga ngipin doon. Para itong isang
Tunay na.
Mukhang tunay ito sa akin.
Tingnan mo lahat yan doon sa ibaba. Isang lugar ito, hindi ba?
Mukhang may nagtago rin sa kanila.
Kakatapos lang mabulok.
Mga kaibigan, mag-iwan ng komento at sabihin kung naniniwala kayo na ito ay totoo dahil mukhang at ramdam na tunay ito.
Papalapit na kami ng mga kasama ko sa mansyon.
Dumaan lamang kami sa gubat at natagpuan namin ito. Mukhang ito ang ginamit para gawin ang kanyang tangke.
Gamit ang isang JCB. Ang makina mula sa JCB ay parang isang malaking tagahukay.
Magtayo siya ng tunnel papunta sa basement kung saan nandoon ang tangke at ito ang kanyang daraanan.
Sa katunayan, hindi ko alam kung paano siya nakatakas. May party tent siya sa kanyang likod na hardin, kaya hindi ako nagulat dito.
Hindi ko individual nga ako nagulat dahil sa lugar na ito, ginagawa nila ang mga kahibangang bagay tulad ng party house. Diyos lamang ang nakakaalam kung ano ang gagawin nila sa isang tangke, pero halos ginagawa nila ito bilang daanan. Makikita mo ang mga rails doon.
Marahil yun ang magiging danan sa ng tangke o hantungan doon ng hagdanan. Pero mayroon ng tumutubong puno doon. Iyon ang palatandaan na matanda na ang lugar na ito ay mayroon palang swamp.
Ganun na katagal itong iniwan.
Oh my gosh, yun ay isang pool. So ay isang maliit na lawa.
O isang pond, meron silang indoor pools.
Tingnan mo ang pasukan ng hardin.
Guide in a mansion.
Ang kailangan nala nating pumasok dito ito kung saan matatagpuan ang tangke ito ay nagkakahalaga ng 10 milyong pounds na katumbas ng 15 hanggang 20 milyong dolyar ng US. Kailangan nating makapasok sa loob.
Ayon pa man sa balita sa binili ng may chiret ang kotseng ito pasalamang sano sa makina at talagang nagustuhan niya ito.
Tuwa mo dadlay sa garage daw sa may babang basement.
Narakapsugan, ano tayo? Sasabigan. Ako'y nasasabik, tara't magpatuloy tayo.
Ito ang lugar na kailangan nating hanapan ng paraan para makapasok kung saan ang tent.
Suriin mo ang mga kurtina na yon.
Ano ang nasa loob ng kwartong ito?
Lahat ay sobrang tahimik.
Wow!
Ano ba yan?
Nagugustuhan ng kulay berde.
At suriin na ito ay direktang papunta sa pool. Mayroon din silang sariling maliit na bar.
Tingnan mo yan, grabe.
At tingnan mo ang trabaho sa kahoy na iyan.
Nakapasok na tayo sa lugar ng paglangoy.
Tanging ang... Tingnan mo, bumabagsak na ang wallpaper.
Yan ay isang kamanghamanghang pinto.
Pare, tingnan mo ito, babaan mo ito, sala mo ito. Parang sinehan o kwarto ng pelikula yata yan. Tunay na lumang ilaw na lumang estilo ng Chino.
Wow, ang sosyal ng banyo nila. Tignan mo yan. Parang isang sining ng Chino Hapon. O yan.
Yan ang aking isip. Maghintay ka muna para makita ang banyo sa itaas. Gagawa lang ako ng konting slide pababa sa van.
Ang lugar na ito ay sobrang chill. Gusto ko ang disenyo nito.
Dito ito magiging tama.
Isang magandang maliit na apoyan. Isipin mo lang na nakaupo sa couch na ito habang nanonood ng TV, hindi makapaniwala. Ang mga tao dito ay mayaman talaga.
Ito ang pangunahing kwarto. Tumitingin ito sa isang balkonahe na may marmol.
Biro mo ba ako?
Tignan mo yan, solidong marmol.
Mahal na paliguan yan.
Wow.
At tignan mo rin ang swan.
Bubukal ang tubig mula diyan, tama?
Oo, pare.
Loco.
Kahit sa banyo, alam kong tunog ito ay kakaiba, pero ramdamin mo lang ang bigat niyan. Ako,
Ayaw ko sanang hawakan, pare, pero mukhang mabigat ito.
Tiwala ka sa akin, pare, hindi mo gustong hawakan yan.
Tingnan mo.
Ang pagkakabulok, pare.
Nakakalungkot makita.
Tingnan mo ito.
Anong klase ng salamin ito? Hindi ba tamad lang talaga na abutin at kunin ang salamin?
Kung nasa shower ka, pare, maaari mo lang iikot yan at buhatin ang sarili mo. Sukatin ang potang kwartong ito.
Ito ang lugar kung saan nangyayari ang
Oo.
Wow, ang laki ng kwartong ito ay napakalaki.
Marahil yun ang pinakabagong usapin noong dekada 90, nakikipagtalik kay Olsen.
Mayroon silang pinakabagong teknolohiya.
Mahal pa rin ito ngayon, pero
Kalokohan ito, pare.
Ito ay
kung saan ito nangyari. Tingnan mo ang
Hintay, maaari mo bang subuang ilawan ito dito?
Suriin ang aparador at alamin ang laki nito.
Marami silang banyo, sigurado yun.
Oh.
Tara, pasok tayo.
Medyo social pa rin pero hindi kasing social ng pangunahing isa.
Ito ay isa pang kwarto-kwarto bilang tatlo.
Walang laman.
May sariling lababo.
Oo, kwarto numero 4.
May kakilabot na pakiramdam ito eh.
Ano ito? Magpatanglaw dito sa ibaba.
Suriin mo, nakuha mo ito sa mga komunikasyon dito sa pinakamataas na palapag.
Bawat isa 6 na 7 5.
Ay, may tulo.
Mabaho talaga ito.
Talagang masama ito, mga kaibigan.
Ang mga mas maliliit na kwarto. Posibleng dun manirahan ng mga bata. Grabe ang pagkasira ron.
Ayon kay Steve, magtutulungan ulit tayo.
Oh, tayo ay.
Magsiset up kami ng malaking road trip.
Oo naman, pare.
Sana ako ang magpapatakbo nito. Makakakita tayo ng mga astig na lugar.
Pare, nakita ko yung listahan mo. Alam niya mahigit 300 lugar pareho lang.
Kaya ito dito ay isang stand-up sunbed ka. Parang magpapaitim ka ng balat mo, pare, kaya siya. Ako talaga ito.
Gagamitin nila ito kapag hindi gumana ano yung mga tan pills.
Sa panahon ng British, kaya uupo ka lang basically dito at magpapatan ng ilaw na ito. Magkakaroon ka lang ng malaking pamaypay na tubig doon kaya dinala nila ang labas sa loob.
Wait, I was chasing Lord in the patio.
Sila ay
Ay may fountain sila rito. Sa palagay ko, mananatili ang mga halaman at puno ng palma.
Sa isang lugar na halos...
Ito ba ang lugar ng tangke?
Ito ang lugar na kailangan natin puntahan. Tara na!
Ito ay parang may mga laruan siya doon tulad ng normal na mga eroplano at iba pa. Maraming mga blueprint din doon mula sa bahay nung itinayo ito at iba pa.
Talaga.
Sa tingin mo ba makakahanap tayo ng blueprint? Eh, sobrang sikip dito. Paano ka nga ba makakapagtrabaho nito?
Ganito pa, ano?
Paano makapunta sa ibaba ng gusali?
Dito ay isang modelo, alam mo, parang Sky Electric. Oo.
Tignan mo, may maleta doon.
Mga lasing sa kampo ng mga Amerikana. Kaya marami sa mga ito.
Hintay, ito ang buwis sa kita at buwis sa lupa.
Pumunta ka doon, hey, ito'y talagang...
Kung saan tayo?
Lahat alam ang lugar, sige.
Kita-kits ulit.
Wow, at ito ay binago sa Kuhn Park Estate. May kinalaman sa digmaan pero kailangan mong basahin ito. Kaya ito ay parang isang renta ng libro para sa bahay.
Ano ang buwan ng renta?
Kaya ikaw ay, ito ba ang isa? May kaunti kahit na may libro dito na nagsasabi ng tao ng renta. 35 pound na taon ng renta.
35 pound bawat
taon para sa O.
Pabalik tayo diretso sa dekada ng 1930 at hindi marami pero noon 50 benche para sa isang Kaya kung kailangan mong hanapin ang 30 quid o parte ng isang pound,
Ito, na. buwan.
Gusto kong lumikha ng makina ng paglalakbay sa oras para makabalik sa nakaraan.
Magiging sobrang yaman ako.
Upang irenta ang kubo dito noong Mayo, 1940 Mayo, 1940.
Parang $40 yan.
Iyon ay 20 pound. Sasabihin ko na buwan-buwan ito. Pasensya na. Ito ay 20 pound bawat buwan noong 1943, kaya iyon ay sa panahon ng digmaan. 1943, kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig nang maisulat ito at inuupahan ng mga tao.
Sobrang mura.
Talagang astig yan. Sobrang mura na ngayon.
Irenta ko yun para sa 20 pound.
Oo. Tingnan mo ang magtuwang dokumento na ito.
Mga bagong paraan ng paggawa ng bakal.
Medyo astig makita, parang nung araw, ito ay parang sobrang bago para sa kanila.
Ito. Oo, astig niya pare. Tingnan natin yan.
Parang isang lumang...
Oh, ayan na isang putangin ng lumang isa, hindi ba?
Oh, parang isang braso. Oh.
Itinatago pa rin ito doon. Dito sila dating kumukuha ng sariwang tubig. Tingnan mo ang lalim ng balong iyan.
Posibleng dating taguan din ito ng alak.
Yun ang... oh.
Ibig sabihin, tingnan mo sila. Kinandado nila ito. Ito ay mabigat na binabatayan. Kamusta ang iyong braso? Sige, kita-kits pare.
Oh, iyan ay mo. 60, 70, 50.
Hintay pare, hindi ko pa ito maibukas.
Eh, nakakandado ako sa isang panig.
Sandali, sandali, kukunin ko yung susi. Gusto natin yung susi na gagana.
Kukunin ko yung mga susi.
Oo, sandali.
Eh, hindi ako makapaniwala na nailock ko siya doon. Sana gumana ang isang susi.
You know, maganda and wow.
Ililigtas kita siya ay...
Ililigtas ang lalaki ko.
Nakandado ko siya ng hindi sinasadya pero natagpuan ko ang susi. Literal na nakandado ko siya.
Paano ang...
Para itong 50 talampakang balon doon. 6 na sa atin sa...
Putsinta talagang nakalock ka.
Siya? Oh.
Oh.
Nagtrabaho ito. Sobrang nag-alala ako na baka naisara ko siya sa loob, pare. Naglalaro ako ng...
Biro na parang isinasara ko ito baterya.
Nakasara ako.
Hindi ko inakala na ganun kalalim yo. Sobrang lalim nito sa lupa. Yun lang ikaw.
Kung ito ay isang balon, may magpapaliwanag ng mas maliwanag sa ibaba.
Ayaw kong ilagay ang aking camera. Ayaw.
Naibagsak ito. Subukan natin at hilahin ito pataas.
Ano itong kagamitang ito? Magagiwan na ng komento kung nakita mo na ito dati. Ay, ito pala ang pinto ng garahe. Oh, wow. Narito ang mga plano ng gusali. Tingnan mo na. Makikita mo na ang mga larawan ng tangke at mga plano para dito.
Talagang, talagang nagplano siya na gumawa ng isang tangke sa lihim sa kanyang basement.
Halos tapos na siya sa panlabas na balat.
Ang gym.
Sa totoo lang, hindi ko alam.
Dapat ba itong maging isang
Ano ang nangyayari dito?
Ito ay isang tangke ng tigre.
Talagang sinusubukan niyang gawin, ibig sabihin ginawa na niya ito. Pero ito ay parang ito ay isang draft lamang. Ito ay isang draft lamang. Ang bagay na ito ay talagang gawa ito sa metal.
Upang magtayo ng isa.
Home wait.
Sa ilalim ng bahay.
Binasa ko yung kahon doon na nakasulat na Aleman. Hindi ko ginawa. Mula doon.
Tingnan mo ito. Makina ng German Tiger.
Kaya talagang binili niya ang mga supply para gawin ang tangke. At palagay ko ang makina ay nasa kahon na ito siguro.
Suriin mo ang mga estadistika nito.
Meron sumpay siyang lahat ng mga libro para gumawa ng isa. Dapat ay isang henyo at napakamalikhain na tao ang taong ito.
Yan ay isang lumang bakal.
Meron ba akong bago doon? Ano nung nangyayari rito? Lalaki!
Huwag pumasok kapag may panganib na pagputol.
Gumawa ito ng tunog. Narinig mo ba yon?
Marahil usok lang iyon doon.
Naglagay ka ba ng bagong baterya?
Hindi gumagana ang device. Nasunog ito. Pagkalagay pa lang ng mga batch, hindi na nag-on. Yan ay isang MG42. Sa tingin ko, ito pa rin ang pinakamabilis na machine gun sa mundo.
Sana ay naging malaking pasok niya mga kaibigan gamit ang smoke machine na ito.
Aalisin ko sana iyan dito. Kaya...
Tama ang pinto. Hindi ito sapat na malaki para sa...
Gumagawa siya ng parang tunnel gamit ang crane.
Hindi iyon masamang sigaw. Sinusubukan ni Steve na magtayo ng malaking hayop at paaralan sa ilalim ng lupa para sa...
Parang...
Tunog ito na parang, si Batman ba itong taong ito ang mga patong nito?
Ginawa ba nila ang Minecraft ng mga nakaraang araw?
Sa Minecraft ng 80s, nagtatayo kami ng mga gusali.
Yun ang...
Kabaliwan. Ano? Masaya ako maupo dito.
Makikita ko kayo mga kaibigan ko sa madaling panahon.
Ayun na tayo.
Kaya ni Carl gawin ito. Dito ka na lang. Isasakripisyo natin si Carl, okay lang yun.
Tama, si Carl ang magtitiis para sa team.
Kaya kami ay nag-usap lamang tungkol sa
Ito ang nightlight bro. Kadiri. Sige, tapos na tayo.
Well, tawagin mo kami na tagapagsalita ng baka. Para kang si Moses, parang gumagalaw ng mga alon para palayain kami.
Dapat nakita mo yung dami ng mga turkey nung nagpunta ako sa London ilang taon na ang nakakaraan. At ako'y parang, at ito'y...
Parang...
Ikaw ang tagapagsalita ng mga hayop. Ako talagang ako. Kaya siguraduhin mo na tiningnan mo ang aking video. Siguraduhin mo na tiningnan mo ang kanyang mga video ng hayop. Oo, pare, mga video ng hayop, pati na rin...
Paranormal.
Visualidad.
Hindi ito.
Ano ang sinasabi niya?
Jesus Christ, Steve.
Kaya ba ang galing mo? Kaya pala ang galing mo.
Mga kaibigan, tapos na ang video. Sana nagustuhan ninyo.
Kung nagustuhan ninyo ko, mag-thumbs up, mag-subscribe at i-share ang video sa inyong mga kaibigan at pamilya.
Siguro siyang sa dating kaibigan.
May kasama akong humihila ng ilaw para sa akin.
Tagalakbay ng abandonadong mundo. Tagalakbay ng abandonadong mundo doon.
Magkakaroon kami ng maraming kolaborasyon sa hinaharap.
Siyempre, tingnan ninyo ang Explore McFighters at Dark Arts Paranormal, ang Animal Whisperer.
Oo, aalis na kami. Halos naikot na namin ang buong lugar.
Kailangan kong mag-on ng flashlight para makuha yung isa sa mga bad boys doon.
Kukunin ko yan pagka-uwi sa bahay.
Pero oo, hindi ko alam kung may iba pa akong masasabi.
Tiyak na tignan ng Patreon.
Sa pagpapalabas ng video na ito, mukhang may bago ng feature ang YouTube na mga sponsor.
Hindi ko alam kung paano ito gagana. Kung nagustuhan ninyo ang aking nilalaman, pindutin ang bagong pindutan ng sponsor. Hanggang sa susunod, mga kaibigan.
Makikita ko kayo sa susunod na adventure.